Inungkat ng komite sa Kamara ang umano'y pagre-report ng ilang opisyal ng National Grid Corporation of the Philippines sa Communist Party ng China. Isinusulong din nila ang retroactive refund sa ilang bayaring ipinasa ng N G C P sa mga consumer ng kuryente. Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Pinuna ng House Committee on Ways and Means ang dalawang Chinese official umano ng National Grid Corporation of the Philippines o N G C P na nagre-report umano sa Communist Party ng China.
Ang sinasabi ko lang na nag-report sila sa C C P.
About what's happening in the N G C P, about their management of N G C P.
It's here. Yes.
That's what they're reporting.
Um, yeah.
And that's suspicious, sir.
They're not, hindi dapat nila ginagawa <laughs> yun.
Inirekomenda ng komite na ipatawag ang N G C P chairperson na isang Chinese national. Inungkat pa ng komite ang pagmamayari at management ng N G C P. Base sa konstitusyon, hanggang forty percent lang dapat ang pag-aari ng mga dayuhan sa kahit anong public utility. Pero sabi ng komite, bukod sa forty percent ng N G C P na pag-aari ng State Grid Corporation of China, may ibang porsyento pang hawak umano ang mga dayuhan. Ang Synergy Grid and Development Philippines kasi na may-ari ng sixty percent ng N G C P, may mahigit seven percent foreign ownership umano.
Kino-question din namin po yung um, legality po ng kanilang um, stature dahil um, dinalabag nila yung batas ng P S A, pati ng konstitusyon, patungkol po sa sixty forty ruling pagdating sa public utilities.
Pinare-review rin ang binabayarang buwis ng N G C P. Sa ngayon, franchise tax lang kasi ang binabayaran ng N G C P. Di gaya ng ibang public utility na nagbabayad din ng corporate income tax, V A T at iba pa.
Is that enough to revoke the franchise?
I think that there needs to be a, a reorganization uh, to reestablish Filipino ownership of N G C P and Filipino management.
Uh, we request that uh, N G C P given time to submit a response to address the concerns of the committee.
Okay.
Itinutulak din ng komite na gawing retroactive ang refund ng National Grid Corporation of the Philippines sa mga consumer. Kabilang dyan ang disallowed expenses ng N G C P at ang three percent franchise tax ng N G C P na pinayagan ng Energy Regulatory Commission na ipapasan sa mga consumer noong taong twenty eleven. twenty eighteen naman binaliktad ng komisyon ang desisyon. Pero ang pagre-refund, twenty twenty-three lang dinesisyonan. Ang gusto ng komite, hindi lang ang two hundred four billion pesos na sobrang kita ng N G C P mula twenty sixteen hanggang twenty twenty ang isoli sa mga consumer, kundi mag-retroactive refund din ang pinapasan sa mga consumer na franchise tax mula noong twenty eleven.
Halos three billion din po yun eh.
So, uh, ng, ng uh, franchise tax sa mga ordinary consumers.
Sir, pero mukhang hindi amenable yung E R C dahil sabi nila twenty twenty-three onwards yung resolution nila.
We suspended the passing on of charges moving forward, so from the August twenty twenty-three billing period.
What is the rule of the Supreme? If you could consider that it should be retroactive.
We will resume our discussions on that, Mister Chair.
Nilinaw ng refund, kundi rebate sa electricity bill ng consumer. Nakabase ang computation sa aktwal na konsumo ng kuryente.
Dapat ibalik sa government ang grid operation at management ng N G C P. Bakit China may hawak ng kuryente natin? one hundred percent Chinese-owned ang N G C P kasi Chinese government ay forty percent, ang mga Xi ay thirty percent at ang mga Ang ay thirty percent. C at ang Intsik din ng mga yan? Niloloko tayo nitong mga ito. Under Duterte administrasyon ito nangyari, kaya pala love na love mo ang China. Duterte allowed it na kunin ng China ang kuryente natin. Dahil sa mga Duterte, naging Chinese-owned na ang N G C P at dahil sa kanila mga Intsik na ang nagmamanipola sa presyo ng kuryente sa bansa, tama lang ang ginagawa ng House of Representatives na imbestigahan ang N G C P dahil sa mga anomalya na nangyayari at sa biglaang pagtaas ng kuryente sa bansa.